Bakit kami?
Sa amin? Ayaw na namin!
Paano?
Kayo ang gagawa.
Bakit? Bakit talaga? Bakit kami? Joke lang.
No!
Ay, ako na lang.
Mataas, mataas, mataas.
<laughs> Okay.
Sige.
Oh.
Ang challenge ninyo, ha, ay ipapatong nyo ang basong ito sa papel na ito nang hindi nahuhulog.
Oh.
Wow! You're joking!
One piece.
Teka, teka, teka. Eh, parang sinabi mo na rin na tumulay kami sa tulay na gawa sa papel. Pero, dahil I believer ako. I believer kami. Gagawin namin yan.
Oo.
Yan yung
Tama,
Gagawin namin yan.
attitude.
tama, tama yan.
That's the attitude. That's the attitude.
Yes, let's do this.
Okay.
Oo.
Lego!
Okay, Lego,
Lego.
Okay.
Lego.
Lego.
Okay, apat kayo. Apat na utak. Mag-isip kayo. Gawa nyo ng paraan.
<laughs>
Siyempre,
Oo.
Let's ball team.
dahil ako ang pinakamatalino,
At pinang matanda?
<laughs>
Oh,
Oo.
May anak na?
ano?
may naisip ako. Patitigasin ko sa pamamagitan ng pag-ihip. Para tumigas.
Paano titigas yan?
Kasi, matigas na yan.
Madudurog yan eh.
Oh, oh. Oh, hindi talaga kaya yan. Hindi talaga kaya yan.
Ang bira. Hindi talaga eh. Hindi talaga eh.
Oh, ano? Give up na?
Ako, try ko.
Ah, sige.
O, sige, siya. Try niya.
Lagyan ko ng mga ano yan.
Kung ako nga, hindi ko na kaya, ikaw pa kaya.
Lagyan ko ng mga magic.
Magic.
Ha! Try ko.
Oh.
Paganto kaya.
Paano?
Tupiin mo! Tupiin mo!
Yan.
Ipa mo, ipa mo.
Kaya medyo matigas na siya. <laughs>
<laughs> Okay, oh.
Tapos nakaganyan yata dapat.
Wala talaga mangyayari.
<laughs> Wala, wala, wala. Give up na kami.
Oh, kayo, Julie Alden.
Give up.
Julie
Try
Hindi, give up na kami.
Alden.
mo, try nyo.
Hindi kasi, nag-try na sila eh.
Hindi, give up, give up. Siret na.
Nag-try na sila eh.
Ah, wala na.
Wala na.
Alam mo, yung magandang kapa niyan, Julie
Wala nang chance.
Wala na talaga, wala.
Alden eh.
Papel.
Diba?
Papel o malambot.
Kaya,
Taas kamay na kami, taas papa.
Woo!
Ayoko na. Siret na.
Oh.
taas kami, taas pa.
Oo, taas na rin yung bangs ko.
Taas na rin bangs mo.
Oo. <laughs>
Alden, anong ininom mong gatas?
Hindi ko alam.
Ay, nako. Ah, sige na nga, guys. Dahil lahat dito sa iBilib, eh, sabi ko sa'yo, kala nyo imposible, pero posible pala. Ito na.
Come on, man!
Ano?
Paano? Sige.
Pakita ko na sa inyo.
Interest.
Kalokohan yan. Malaking kalokohan.
Ganito lang yan. Magpo-fold tayo na, ipo-fold natin yung edge na papel.
Oy, tama na. Nag-fold ako ah.
Yan, ganyan.
Fold. Ah, ganyan.
Fold one side.
Tapos,
I-flip natin.
Wow.
Fold again. Sa kabila.
Ah, parang pamaypay.
Exactly!
Di ba parang stair?
Ganon. Paper fan.
Exactly!
tapos,
Yung boses nung ano.
Okay.
Okay, paano? Paano?
Okay, tapos na.
Posible pa rin makuha. Malambot pa rin siya tignan eh.
Na-fold ko na ng hanggang dulo yung ating papel.
hindi pwede mangyari yan.
Okay.
Ang lambot ng papel.
Mm.
Malambot yan eh. Tapos nag-iisa lang.
Malambot nga.
Paano mangyayari ganyan? Sobrang bigat pa ng baso.
Concentrate.
Oo, eh paano mangyayari?
Please, walang gagalaw ng table.
O sige, oh.
Okay.
Ingat lang, guys.
Sige, oh, sige.
O sige, baka sabihin, inalog natin. Okay.
Wow!
Wala gagalaw.
Wow! Paano yun? Paano? Yung bangs ko!
Oh, di ba, guys?
Wow!
Oh!
Hanep? Hanep talaga?
Wow. Wow, to see is to believe talaga.
Oo.
Galing naman yun.
Posible lahat. Possible lahat.
Grabe.
God.
I believe.